Dito, kaya lang walang preparasyon, ano? Oh, batchat. Okay, ikaw na, pare. May karga. Pare.
Ano ba yun?
Huwag niyo ako sasaktan! Maawa na ako sa kutsero! Tulungan niyo kami! Tumawag kayo ng pulis! Pulis!
Mrs! Pulis ako!
Ah! Pulis ka pala! Hindi mo kagad sinasabi sa akin! Eh kung paano ako
Mrs., itong kutsero nyo!
Eh, ba't di mo sinabi kagad sa akin? Ah! Buti na lang buntis ako! Eh kung nagkataong hindi ako buntis...
Akin tumakbo kundi sa ulo tama mo. Tara!
Mga pulis! Mga pulis! Mga anak na ako! Mga pulis!
Siya nga pala, pare. Asar na asar na ako sa trabaho ko sa CID. Wala na akong ginawa kundi magmakinilya na report. Eh kung alam ko lang na gano'n magiging trabaho ko, di sana. Hindi na criminology kinuha ko. Secretarial na lang sana, pare.
Oh, ayaw mo nun, malayo ka sa disgrasya.
Pare, hilig ko rin ang pagpupulis. Action, pare. Kaya sige na naman, pare, oh. Ilakad mo naman ako matransfer sa warrant, oh. Para magkasama tayong dalawa. Sige na.
Kung sa bagay, kailangan ko rin ng isang mapagkakatiwalaan eh. Backup.
<laughs> Ako yung pare.
Pero boss, paano yung practice namin ngayon? Mabibilis na kami ngayon.
Aber, tignan natin. Yang coaching yan, alarmado. Aber, tignan natin yung ganyo kabilis. Mapapatakbo yan. Benji, orasan mo.
Ready. Go!
Ayos na, boss.
Okay!
3 minutos, 29 segundos.
Panis naman! Yun ang pinakamabilis namin na kaya eh.
Mabilis man pagong. Ulitin nyo!
Oh, yung sinasabi ko sa inyo ah.
Malala.
Ay, siya nga pala. Alam ko kung saan matatagpuan si Milagros. Regalo ko para kay Manoy! <laughs>
Saan?
Doon. Yun, oh. Mukhang mabred na, no?
Ang laki pala, Tats, ano? Siguro masaya na siya dyan. Kaya hindi niya ako naalala.
Hindi naman siguro, hindi naman lahat nakatira sa ganyan kalalaking bahay masaya. Paano pag hindi kayo nakita-kita? Meron nga akong kilalang congressman nakatira sa ganyan kalaking bahay, pero hindi naman masaya.
Bakit?
Eh, anong asawa niya sa ulo?
Ikaw naman, oh. Seryoso yung usapan, eh.
Aba, hindi talaga meron. Uy, Mar, oh. Si Milagros dumating, oh. Bagay na bagay kay Milagros yung wheels niya, no?
Milagros?
Titignan ko lang. Baka mamasa-masa pa yan.
Pasaba? Sobra na kayo. Anong akala niyo sa akin? Asong gala? Ano ba talaga ang gusto niyo? Maputi ba ako talaga?
Oo naman.
Tatagal ka ba?
Huwag kang aalis. Makikiusap sana ako sa inyo eh. Pwede bang pakialis niyo yung basurang hinarang niyo dyan?
Wow, pare! Bigat mo magsalita! Para kang pison! Pero pasensya ka na. Hindi mo kami alila eh.
Anong ginagawa niyo dyan? Nandito ako.
Pare!
Wow, ang galing! <laughs> Hindi naman pala kayo tatagal eh.